Para hindi ka magustuhan ng isang babae, para may iba naman, baliktarin naman natin, di ba?
Gago!
So hello guys, kamusta ka lahat dyan? Anong balita sa inyo at anong balita sa atin? Maraming maraming salamat dahil sa muli ninyong pagbisita dito sa aking channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, ako nga pala si Ariel at ikaw ay nanonood sa Ariel TV. Ariel TV. <laughs> So ayan po ano mga best friend, natapos na naman po ang buong maghapon natin, buong maghapon sa ating paggawa. So ayan po ano mga best friend, imbis na magpapahinga ako, eh, ito, nandito na naman tayo at nagsama-sama at magkukuwentuhan at magkukulitan ulit tayo mga best friends. So ayan po ano mga best friend, nag-iisip ako kung ano ba yung dapat kong gawin. <laughs> So meron po akong naisip ano mga best friend, bali ako magbibigay ng tip. <laughs> Sige na nga, bibigyan ko yung tip. Isip ko kung ano yung pwede kong ibigay na tip. So ito, ano, ito na. So bibigyan ko yan ng tip kung paano di kayo magugustuhan ng isang babae. <laughs> So ayan po ano mga best friend, magbibigay po ako ng tip kung paano kayo hindi magugustuhan ng isang babae. <laughs> So ito na, huwag na po natin patatagalin pa ano mga best friend.
NANI?
Mabilisan lang po ito ano. So tip number 1. Huwag kang maligo. <laughs> Yun po ano mga best friend, huwag kang maligo kung ayaw mong magustuhan ng isang babae. So huwag kang maligo. Yan ang isang dahilan kung bakit ayaw ng mga babae na sa isang tao dapat ay maligo ka araw-araw, ganyan. Sa atin dito kasi sa Pilipinas ay likas na sa atin ang lagi tayong maliligo, ganyan. Minsan, dalawang beses sa isang araw, minsan tatlong beses, ganyan. Gusto nila talagang amoy sabon, o kaya amoy shampoo, parang gano'n na lang yun, mga best friend. So, po tayo katulad sa ibang bansa, ganyan, sa ibang lugar, katulad sa Middle East, ganyan ha. Nasabi ko na yung sa Middle East ha. Kasi, na-observe ko po mga best friend, yung mga tao sa Middle East, ganyan. Galing ako ng UAE, galing ako ng Saudi Arabia. So, yung mga ibang tao kasi mga best friend ay na-observe ko yung mga hindi Pilipino, hindi naman natin kababayan. So, sorry na naman po, sorry na lang po sa lahat ng mga hindi Pilipino dyan na nakaintindi ng Tagalog. Yung mga itik, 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 ganyan, sinasabi pana, itik. So yan po ano mga best friend, na kaya kapag ka lumapit ka sa kanila, naamoy mo ang kanilang amoy, amoy pawis. Lalo-lalo yung mga national dress nila, yo. Makita mo talaga pagka nasalubong mo yung
Stop! Stop!
tao na yun. So makita mo yung basang-basa ng pawis, akala mo galing siya ng bukid.
Grabe, pawis dito, ganyan, di ba? Hindi naman lahat ng mga pawisin talaga, no? Amoy, ano, talagang. Sabi nga nila, eh, kung sino daw yung mas malakas yung amoy, yung pa daw yung, ano, parang astig daw, astig. Kumbaga, eh, barakong barako, sabi nila. Kaya, yung mga ibang lahi, yung mga itik, ganyan, mga ipis. <laughs> Yung mga itik at saka yung mga sinasabi nilang mga pana ay kapag ka naamoy mo talaga, sasabihin nila, astig daw, lalaking lalaki, sabi nila. Yung mga iba, pero so ayan po, ano, tip number 1 po yun mga kabis friend. So tip number 2 para ayawin ka ng babae. <laughs> Kaya nga pala nabanggit ito mga best friend kung bakit para hindi ka magustuhan ng isang babae, para may iba naman, baliktarin naman natin, di ba? Kasi may mga nagsasabi kung paano ka magustuhan ng isang babae. Kaya ito naman, babaliktarin naman natin. So, ito naman yung tip kung paano ka ayawin ng isang babae. So, ayan po ano mga best friend. So, tip number 2. Yan. Tip number 2. <laughs> Tip number 2. Huwag kang magpalit ng damit.
NANI?
Huwag kang magpalit ng damit. Yun. So, huwag kang magpalit ng damit mga best friend para matuturn off yung babae sa'yo. Ibang kababaihan. Ayaw nila ng balik-balik daw yung ano, suot mo. Kunwari, nasuot mo na siya kahapon, kahapon, kahapon. Tapos naligo ka kanina. Tapos isusuot mo ulit siya ngayon. <laughs> Kaya yun ang isa sa mga ano, inaayaw ng mga babae. So, pagka gusto mo na ang ayawin ka ng mga babae, ganun ang gagawin mo. Una, huwag kang maligo. Pangalawa, ulitin mo yung isuot yung damit mo. Yung sinuot mo na kahapon, tapos isusuot mo ulit siya ngayon, ganon. Ganon, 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 mga kabis friend. So, ayan po, ano. Nakapagbigay na naman po ng mga tip. <laughs> Tip number 3, simple lang. Huwag kang mag-toothbrush. Brush, brush, brush. Huwag kang mag-toothbrush para <laughs> ayawin ka ng babae. So, na hindi babae, kahit na mapaalalaki man yan, kapag ka naamoy yung hininga mo, ay malayo ka pala kapag ka nagbuga ka ng... Sa bagay ngayon naman kasi mga best friend, uso ngayon ang naka-face mask. So, lang. <laughs> Pero ang naisip ko naman mga best friend, kapag ayawin ka ng isang babae, so, di ka rin naman pala maamoy, no? Ano kaya? So, yan na lang po ano mga <laughs> best friend. Tip number 4. So, yan po ano mga best friend. Kapag ayawin ka ng mga babae, susungitan mo para ano. Meron yung mga ibang babae kasi na sobrang napakabait, sobrang, lalong-lalo na kapag gusto ka ng isang babae, ganyan.
Mabait siya sa'yo, parang akala mo eh, siya na yung maliligaw, lahat ng mga kilos mo, kumbaga eh, parang push na niya yung sarili niya sa'yo. Tapos, syempre, ikaw naman, feeling mo naman, pogi, parang may mga ganun eh. Minsan naiirita ka, ganyan, di ba? Ang gagawin mo mga best friend, susungitan mo para ayawin ka. <laughs> So, yan lamang po ng mga best friend. So, panglimang tip, gawin mo yung apat na tips na sinabi ko. From hindi, huwag kang maligo, huwag kang magpalit ng damit, huwag kang mag-toothbrush, sungitan mo, at saka, yun, lahat na yun. Ganun lang. So, yan lang po ano mga best friend.
Gago!
<laughs> Ay, nako, walang kakwenta-kwenta ko. Ano. Di ko alam kung bakit ko ba naisip to. <laughs> Yan lamang po ano mga best friend. At maraming salamat at sana ay nakapagbigay ako sa inyo ng kaunting tips kung paano kayo iwasan ng isang tao, paano kayo iwasan ng isang babae. So, yan lamang po. Yung mga tips na ibinigay ko sa inyo ay applicable lang po ito sa mga hindi tunay na lalaki, ano? <laughs> Kung tunay kang lalaki, imposible na mga wala kang magustuhan sa isang babae talaga, ano? Kahit na anong itsura man yan, kung talagang gusto mo yung isang babae talaga, kapag ka nilapitan ka talaga, kumbaga ika, palay nang lumalapit sa manok, ganyan, di ba? Siyempre. Pero kapag ka hindi ka tunay na lalaki, kahit na maganda pa man yan, nilalayo mo yan, di ba?
Paano masabi?
Kapag ka, ano, nyo yung mga pakiramdam na mga ganyan, di ba? So, yung mga tips na binigay ko sa inyo ay marahil ay akma yan sa mga hindi tunay na lalaki, kundi sa mga pusong babae, ganon, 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 ganon. Sana nakatulong ako sa mga... So, yan lamang po yung mga tips ko, ano, mga best friend. So, hanggang dito na lang mga best friend, and see you on my next vlog!